Mahilig ka bang magsarili? Yung magsariling sikap ba? Ganon. Ikaw talaga kung ano-ano ang iniisip mo. Well, kidding aside, kung ikaw ay ginagabi-gabi mo ang pagsasariling sikap, o baka naman hindi gabi-gabi ha? Baka naman tanghali, umaga, gabi. Ay nako, patay tayo dyan. <laughs> Alam mo dong, sa totoo lang, eto ha, kung ikaw, lalaki, mahilig kang gawin ito, wala kang libangan, ginagawa mo ng libangan sa sarili mo dahil wala kang jowa, wala ka pang asawa hanggang ngayon. Kaya, ginugusto mo na lamang na magsariling sikap. Eto, hindi lang ito puro mga bad side ang maririnig mo. Dahil kung hindi, para ito sa iyo at alam kong ikakatuwa mo ito. Sa totoo lang, naririnig na nating lahat ito na ang pagsasariling sikap ay hindi ito masama. Pero naniniwala ako na may iilan pa rin sa mga hindi nakakaalam na merong benepisyo ito. Oo, tama ang narinig mo, Dong. Kaya ikaw, congratulations! Dahil kung ikaw ay ginagawa mo ito, <laughs> marami itong benepisyo na makakapagbigay sa iyo ng magaganda. Kaya naman, kung mahilig kang laruin ang junior mo, nako nako, para ito sa iyo. Alam nyo ba na bukod sa sarap at mag-e-enjoy ka sa ginagawa mo, ay meron itong benepisyo sa iyong kalusugan. At eto ha, disclaimer muna tayo bago tayo magsisimula. Disclaimer, ako ay hindi isang doktor. Ang mga binabahagi ko dito ay ayon ito sa mga eksperto. Unahin na natin. Kung ikaw, mahilig kang laruin iyan, number 1, nagpapaganda ito ng mood. Alam mo ba na ang pagsasariling sikap ay nakakapagpataas ito ng level ng hormones na nakakapagpasaya sa iyo? Kabilang na ang hormones na ito ay ang serotonin. At syempre, kabilang na doon ang endorphin at dopamine. Alam mo, ang mga nabanggit ko ay iba't iba ang epekto ito sa iyong utak. Pero iisa lamang ito ang taglay na makakapagbigay ng happy. Happy feel ba? Yung feeling mo, lagi kang good mood, yung nagiging masaya ka. Ito pa, pagkatapos naman mo gawin ang pagsasariling sikap ay nakakatulong din ito ng mahimbing na pagtulog. O, di ba? Totoo naman iyan, di ba? Maraming naka-witness yon. Yung iba nga, ginagawa nilang pampatulog eh. Lalo na yung may mga partner dyan, di ba? Sabi nila, isa naman, para naman pampatulog lang, para masarap yung tulog ko. <laughs> O, di ba? Aminin mo. Nakakatulong din ito sa pag-intindi ng iyong sarili. Napapababa rin daw ang panganib sa mga kalalakihan ito ha, sa panganib ng prostate cancer. Napapalakas din ito ng iyong puso. Oh, di ba? Maraming mga benepisyo at hindi lang iyan ang nabanggit ko, marami pang benepisyo. Maliban na doon sa, di ba, nagpapaganda ng tulog, nakakaganda ng mood, nagpapasaya sa iyo. Kaya ayan ha. Pero ayon sa isang article, Nabasa ko doon na hindi rin ito maganda kung labis-labis, kung sobra-sobra, nakakasira ng sa iyong pamumuhay araw-araw. Maaari kang tamadin kung palagi kang ginagawa ito. Dapat, di ba, ika nga kasi ay lahat ng sobra ay nakakasama. Kaya ayan ha, dapat siguraduhin mo na once a day lang, ganun. Hindi yung araw-araw, ganun. Sa isang araw, may kadalawang beses, 10 beses. Nako, hindi maganda iyan. Dahil nakakasira iyan sa iyong pamumuhay sa araw-araw, naaapektuhan yung ginagawa mo dahil ikaw nga ay tatamadin. O, di ba? Imbis na kagaya na lamang ng ikaw ay nagtatrabaho. O, di ba, pagkatapos mong magsariling sikap, syempre tatamadin ka na. Eh, dahil nga pagod ka na, di ba? Gusto mo nang matulog. O, di ba, nakasali nga doon sa benepisyo na nakakapagpaganda ng tulog. Kaya mas mainam pa na gawin mo iyan kung wala kang ginagawa. Mas mainam na gagawin mo iyan kung ikaw ay bago matulog. Pero ginagawa lang iyan sa mga taong single lamang, ha? Dahil kung ikaw ay may asawa na, huwag mong gawin iyan sa harapan ng iyong asawa dahil hindi maganda iyan. Malaking kainsultuhan iyan. <laughs> Ganon. Maniwala ka sa akin dong, ha? So, ayun lamang ang tips ni Ate Balty mo, ang ano ngayon, yan yung tips natin for the day, kung ano ang mga benepisyo ng mga pagkakayod mo sa <laughs> araw-araw, sa pagsisipag mo ba? <laughs> So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. Thank you so much. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, i-subscribe mo naman ako, i-follow mo naman ako, i-share mo na yan, i-like mo na yan, at mag-comment ka na. Maraming maraming salamat. Bye!